Well, alam mo, meron tayong Freedom of Information Act yan na hindi ito usapin. Usapin ng publiko ito dahil you are donating for a specific purpose. Alam natin na ang ginawa ng mga private citizens na yan ay nag-donate sila halimbawa ng 2 milyon, 3 milyon, or anuman yung sharing nila for a specific purpose para nga pabuya at dakpin. So, mahalagang alamin yan ng publiko. Kaya pananagutan yan ng DILG Secretary, hinahamon natin siya. Ilatag mo at sabihin mo kung sino yung mga donors na yan na nagbigay ng 10 milyong pabuya, no? And then at the same time, kung hindi mo kayang i-withdraw itong anunsyo mo ng 10 million pesos na pabuya para sa pagdakip, dahil ngayon siguro naman ay nahimasmasan ka na na ito ay labag sa ating batas at saligang batas at Revised Penal Code, ay dapat magbitiw ka sa katungkulan mo.
Hindi ho ba, attorney, kinukuha yung mga ganitong pabuya mula sa Intel Funds o ano pa bang pondong meron ang gobyerno para sa pagbibigay ng pabuya bukod dito sa mga maliban dito sa mga pribadong individual?
Tama, kasi ina-appropriate yan eh. Merong specifico. In other words, hindi ka naman basta-basta magre-release ng public funds without appropriation, without proper appropriation, no? Katulad ng yan, lalong-lalo na kung kahit na ba private donation yan, eh, dapat yan, number one, i-disclose kung sino yung mga donors na yan at magkano. And then at the same time, nandyan lahat yung informasyon tungkol sa kanila at pwede rin alamin ba't sila nag-donate, hindi ba? And then pangalawa, hindi yan komo't nag-donate, ay diretsahan mo nang sasabihin, "Oh, gagamitin ko itong pondong ito para sa pag-anunsyo ko sa pabuya." Hindi rin. Kasi kailangan may appropriation nga eh. So hindi sa iyong kamay manggagaling na yung private donation na 10 milyon sa sinasabi mo mga kaibigan, eh ikaw mismo ang didesisyon kung saan mo gagamitin yan. Labag po yan sa batas. Napakalinaw po.
Attorney, sa iyong karanasan, sa maraming pagkakataon, ito ho bang 10 million pesos na ang narinig mong pinakamalaking pabuyang ibibigay ng pamahalaan kung sakali man?
Hindi. Katunayan, katulad ng nabanggit mo, marami mga iba-iba kasi yung mga pabuya, no? Hindi na ako magbabanggit ng mga pangalan, no? Kasi may mga kliyente rin ako nung araw na nabigyan ng pabuya para magkaroon ng specific arrest. Pero dumaan yon sa proper channels.
Dito sa Pilipinas, Attorney.
sa DOJ. Dumaan sa proper appropriations yon.
Dito sa Pilipinas yon.
Sa Pilipinas siya. Yes, sa Pilipinas siya. At ako naman ay naging criminal lawyer, human rights lawyer dyan sa Pilipinas at nag-handle ako ng mga sensitibong mga kaso involving itong mga pabuya, no? Regarding yung mga accused and arrest, no? So, may tamang proseso yan. May mga form pa nga pinifill upan yan. Hindi yung magpre-press conference ka at sasabihin mo, we have obtained or garnered 10 million pesos from private donations. Nako, parang inamin mo na nilabag mo yung batas. Napakahirap nung ginawa ni DILG Secretary, no? Hopefully, manumbalik siya sa kanyang normal na isipan at i-withdraw itong pabuyang ito.